Oh, dahan-dahan lang, pre. Grabe, ang dami naman yun ah.
Pre, parang mauubos mo na isang bote sa'yo ah.
Naubos na nga eh. Tingnan mo.
May May pinagdadaanan ka ba?
Kulang pa nga yan, pre.
May problema ba pre tayo, pre?
Mayroon, pre.
Ano bang problema, pre?
Anong nadaanan mo doon, pre?
Inagawan ako asawa, pre.
Ano?
Inagawan ako ng asawa.
Ha?
Naman ang pinag-uusapan niyo magkumpare dyan?
Baka ito nangagaw.
Pre, tama-tama pre, tama-tama pre.
Naglalasing na naman kayo.
Ano si parang di pre, may parang Parang
Maganda tong alak eh. Ito lang na yung nagmamahal eh.
Oo.
Ang dami kasi mga agaw, pre.
Kanina, ganda-ganda pa ng tawa mo ngayon.
Oo,
Drama-drama ka naman. Ano ba nangyari? Parang seryoso yung usapan niyo magkumpare ah.
Eh, pre,
Inagaw nga yung asawa ko, pre.
Inagaw ka ng asawa?
Oo.
Kung sa akin nangyari yun, iwan ko lang. Magkakamatayan talaga ngayong oras na to.
Teka
Talaga. Hindi pa ako nakainom niyan.
Aagawa ka na asawa?
Oo.
Oo pre, pag sa akin nangyari talaga yun.
Eh, wala ka namang asawa? Wala ka namang asawa!
Diba?
Nakalimutan mo ata.
Wala ba ako asawa talaga?
Asawa, pre!
Oh, pre! Wala ka naman asawa?
Bihira naman.
Asawa, pre!
Oh, pre! Wala ka naman asawa? Asawa?
Bihira naman.
Anak ng tinapay, pre!